1, 2, 3, 4, go!
Yun oh. Grabe, full support. Oh. Isang panel lang ang kakabit. <laughs> So, yan. Kabit namin dito, pang ilaw-ilaw lang sa bahay kubo nila. Ano pa? Ar. <laughs> Oh. Yun oh. Isang panel lang ay kakabit. Full support. Kompleto. Oh, karagulo.
Ang sakit anak nito, ala.
Ha?
Enjoy, enjoy lang.
<laughs> Isang panel, isang pamilya. Sablay-sablay <laughs> pala. Ayun pa ang panel, mag-alas. Mawala ng araw, hindi pa tayo tapos. <laughs>
Ubos na yung energy na.
Sabi sa inyo, eh, pagawa na lang natin eh. <laughs> Kaya yan. Sa bahay nga, nautay-utay. Buwan-buwan kinakalikot. Tadtad na ng butas ang pader sa bahay. Oh, yan boy. Higa mo. Mama rin kasi, diyan pa naglalaro eh.
Ano ang gagawin?
Higa natin dyan, ano, para tatlo.
Patungin mo sa ano.
Sa taas mo ay pahiga para Basahan.
Akin na, punasan ko.
Basa, basa.
Basa na naman, buntis ka. Lahat ng basa. Akin na.
Klase itong taga-punas na to eh.
Kasi mga balasubas kayo eh.
Oh, ba't si Ala nagbuhos dyan? Una yung ama niya.
Kayo, lapag ng lapag kahit madumi.
Yan oh. Ay, sana nandiyan yung mga nut sa karton. Oh, yan, yan.
Ma.
Patong mo dyan.
Mais! Klase itong assistant na to.
Tulong-tulong lang nga eh.
Samahan mo ng konting bilis pagka nagtatrabaho. <laughs> Tata, tulog pa eh. Ikaw na magsipat kung saan pantay.
Yan. <laughs>
Ay, hindi mo rin sinukat ang pamakuha mo ba? <laughs>
Hindi, taas at ano lang yan.
Ah. <laughs> Wala, hindi yun sakto.
Dito yan, no.
<laughs>
Sige, hanapan na yan doon. Madali na yan.
Okay, ah. Para malinis sana eh.
Puro kahoy eh. Di, pwedeng pa makuha natin.
Dalawa lang ang tatamaan doon.
Tapos natakpan pa nung pader na yan.
Oh, kaya nga, yun nga ang ginasabi ko eh, wala ka rin metro. Oh. Yan. Mga breaker. Yan.
Yung breaker ng
Tapos yung LPS. Oh. Ito, wala ka dyan. Dikit ka konti.
Guys, comment kayo kung tama ang ginagawa namin. <laughs> Sobrang ampaw pa ng plywood na to.
Wala yan.
Baklasin mo kaya isang kabinet mo doon.
Malaglag.
Ano pa ba? Ito sa rep. Ito na natin lagay.
Oo.
Ayan.
Sa taas siguro ya. Ay, mababa ang wire na. Kahit saan. Yung isang maigsi ang wire.
Ito pa isa pa ako. Mamaya na kayo. Mga taling pusa lang naman. Pwede naman kayong wala eh. Hindi ko alam kung nagagana na ito. Aroy. Tulog sa biyahe. Nilagay ko to sa office eh. Mga isang linggo kong ginapayok-payok gawin. Tapos mga dalawang araw ginamit, nilipat ko sa bahay. <laughs>
Pwede pa nga.
12 volts dyan. Ayan. Oh, ayos na yan. Ano pa mga ilalagay dyan? Tingnan mo mabuti.
<laughs> Ikaw ang nag-asimbol ay.
Battery.
<laughs>
Battery. Panel. Ano nga itong isa?
Eh, hindi ka makahinga eh.
Panel. Battery.
<coughs>
Tapos, dito. Dito. Ito nga
O, ilagay mo na yung ano, cable. Baka mahirap ikabit.
Alin cable?
May tao dito.
Ay, sukat pa yan dito. Cable tray. Dito yan sa gitna. Ito, kailangan patanggalin. Tanggalin mo to. Assistant tape. Panel, isang wire, ay isang 32 ampere. Ito sa panel. Tapos, ito sa battery. Ito battery papunta sa inverter. Charger papunta battery. 16 ampere. Ito AC to eh.
Tatanggalin na ba?
Hindi. Ito, tanggalin. Wala nang level-level to. Magtabi nga na lang yan. Aroy, wala bala ng barena. Pero may barena tayo.
Sabi na, gusto na natin sa bahay trabaho.
Upo na.
Ano yan, kahit hindi lutuin,
May bala ka dyan, barena, boy?
Ha?
Bala ng barena?
Ano? Wala eh.
Pambutas? Wala?
Wala.
Saan na ako? Dut-dutin mo ang tinidor yan.
Pako.
Meron na kayo sa inyo.
Hindi ko rin alam. Meron, meron. Ito may plastic. Ayan dyan, tingnan mo dyan. Yung bala ng barena. Ay, naiwan din ata natin yung barena eh.
Ha? Andyan. Andyan, ewan. <laughs> Ito may bala, maliit. Yan.
Full charge, pero walang bala. Ayan.
Pang
<laughs>
Ala, yung takip nito, puro alikabok na to, puro abo
bato.
Kaya na yan.
na.
Yan mo, oh, takip ng ano.
Oh.
Yan, hindi itong gulay naman na to ang nawalan ng takip.
Meron. Ilagay mo kaya dyan ang gulay para isang <laughs> takipan na.
Yung paksiw na may gulay.
Kulang ang mga wire mo doon. Mga 220.
Ito, tanggalin.
Tanggalin. Cable tray. Akin na may pa-cable tray na. Yeah. Pambayad to ah. Dito kasali sana lista. Kalimutan eh.
Hindi inilista lahat. Dagdag ng dagdag. Alam ko, hindi na ako ng dagdag. Bawas dagdag.
Kabayad nga kayo 400,000.
Dagdag.
Wala ka reklamo.
Sa?
Sa solar.
Oh, noon pa yun.
Oh. Ngayon, 20, nagreklamo.
Dagdag, dagdag na naman. Dagdag ng dagdag.
Nagreklamo pa.
Taas naman ang taas ng bill.
Huwag kasi kayo magamit ng kuryente. <laughs> Saan yung ito? Pwede na yan, butasan.
Lagi na ito ng ganito ah.
Ha?
Fredo Fredo. Nagpantay-pantay na. Yung pamakuan mo na ng problema mo, kung paano yan. Oh. Nasaan yung tandaan nga natin?
Ito, saan ito galing?
Ha?
Pang dito.
Oo, may extra pa pala no. Sa mga hindi nakalista yun. Dito. Ba, anuhan mo na lang to. Butasan mo na lang to kuha dito. Ayan. Ay, sobra.
Putulin na lang sa likod.
Eh, hindi. Nakataplak naman yan dun eh. Butas mo na lang ng ano yan, boy. Huwag na dyan. Butasan mo ng ano.
Baka ito. Bago pa na maliit.
Ito, yung mga ganito oh.
Ito na lang. Butasan muna nito.
Tapos screw mo lang. Para pag dito magkakalog-kalog din eh.
Parang
Oh, yan. Tapos putulan mo dito. Dito siya. Ayan oh. Oh. Pwede na ito dito.
sa maligaya wala kayong bill. Wala kayong linya.
Wala eh. Walang linya dun eh. Oh, di ba ganun dapat? <laughs>
Alam mo yung takip nito!
Naka-hammer ka pa. Hindi.
Saan yun? Ito?
Yan, hindi. Ito hammer.
Kahapon, namutol ng <laughs> sa Maligaya eh.
Ha?
Ang buto namutol ng mga kuryente na sa Maligaya.
Ah, yung mga hindi kabayad?
Masakit nga.
Bayad na, hindi pa pumasok yata sa ano, si Yaya, muntik na eh.
Huwag na yun. Tornilyo naman na kagad.
Nakita ang may nakasilip-silip doon sa kanila Nilo. Sinita ni Nilo. Ay gatong ita. Taga Nilo pa lang po talaga pamutol na. Tapos pinunta niyo kay Yaya, puputulin.
Yung mga
Eh, tinawag namin si Rhea.
magabili lang ng apat na tornilyo, lupit!
May pera pa oh.
<laughs>
Eh, para mapuno, ay maano na agad yun. Kakarga rin lang yun, hindi pa kakarga rin.
Eh, mag-aapo na nga ng pauwi.
O di, akin na.
Oo. <laughs>
Ano?
Di ah, saglit lang yan.
Wala ka dyan. Ano yan, di pa yan
900 lang ikarga ni Baron dyan, mabili pang tornilyo dyan pa. <laughs> Ay, hindi pa naman makalabas ang e-bike. Hindi makalabas ang tricycle. Nag-charge yan e-bike?
Oo.
Oo.
Ano yan? Huwag tasawa na yan dyan.
Ay, palitan mo pa yung lock na yun pala. Oo. Shh! Uy! Tama ka? Ayayin mo sila, Andong, kung gusto magsama. Wag na, magtagal pa pala. <laughs> Aroy, grabe naman si ate. Mamimiesta na naman.
Lalo na kung may tsinelas.
Pang araw-araw na lang princess na yan.
Lalo kung may, ano, lalo kung may tsinelas yan, sana.
Kalupit naman. Talaga naman, oh. Lupit.
Saan galing yan?
Saan galing yung damit mo? Ha?
Ano daw galing? Sumagot ka.
Saan ka daw galing? Saan ka daw galing?
<laughs> Mali-mali rin ang tanong pala eh.
Saan ka galing?
<laughs>
Hi?
Kay Ma'am Jo.
Ay, thank you kay Ma'am Jo pala sa bagong damit ni Ade. Abo, kaganda naman pala ng princess naman talaga na. Dito lang sa bahay yan. Ay, paano kung mag-alis pa yan? Ano pang kasuotan na yan? Talaga naman.
Pangpala-pala lang yan.
Pampala-pala pala.
Naglalaro lang ng puti.
<laughs> Magalaro lang ng putik. Nakamagandang baro pa.
Suportado ni Ma'am Jo.
<laughs> Abutan pa tayo ng ulan. Konti-konti na lang. Oh. Kung kailan mag-aulan, saka magkakabit ng ano, solar panel. <laughs> Saka mag-akyat sa bubong. <laughs> Ayan oh, tanggalin mo na yan. Palitan mo isa-isa. Kapos eh. <laughs>
Kaya na yun.
Ay, bala ka dyan. Isang ug-ug lang yan, lipad. Ayan na naman ang ulan. Kanina mainit eh. Luto na kaya ang saluyot? <laughs> Luyot na lang yung saluyot? Ay, magapitas pa lang. Si Yun yun din kasi, nakisabay din eh. So, sarap ulam namin oh.
Last stress na.
Yahoo! Las tres. Hindi pa kalmusal. <laughs> Yun oh.
Pwedeng sumabay ito kay Roxanne ah. Almusal.
<laughs> So, yun. Kulang-kulang ang order natin. Nakalimutan ng ATS. Nakalimutan transfer switch. Ay. Hindi pa talaga pwede magkontrata. Lugi sa compute. <laughs> Ayan, malapit na yan. At walang mabili.
Puro lalo ang kamote. Sayang lang ang gatong.
Walang mabili ditong THHN na iba eh. Ito lang nakuha na editor na malapit. O, pagtiyagaan na natin yan. Palitan niya na lang sa susunod. At yung bracket ng end clamp, may mas maganda yun nasa solar niya na yun oh. Guys, hindi po yan binibenta ha. Nakakabit po yan dyan sa ano, sa e-bike.
Yeah.
Ha?
Siya.
Bagay hindi ka siya. Sakto yan.
Wala yung ngipin.
<laughs> Ayan, grabe ang ulan at kidlat. Yun oh, kain na. Uy, ba't dito mo pinadaan ng kanal? <laughs> Kala, yung ilog wala pa apaw dito, baha na. Ulam namin saluyot na may malaking mangga, kamote. Tapos yun.
Kung gusto ng maasim, kagat lang.
<laughs> Kain na tayo. Mamaya na ulit. Baka tamaan ng kidlat ang cellphone. Kain. Kamote.